Mga katongs, tapos na tayo mamitas ng sili. Sila Tita Conching na lang ang nagtitinor. Tapos, yan. Makaka-10 bundle naman pala mga katongs. 100 kilos. Noong una, 4.5, 45 kilos. Kaya lang tanghali tayo namitas ng talong. <laughs> One on one kami ni Wally. <laughs> Teng. Kabilaan tayo.
Kabila.
Ha? Hindi ko makikita eh. Yan. Hindi, isa-isa no. Pitasin mo na din yung maliliit na may sira. Doon nga sa kabila. Yun oh. Ang talong ni Wally. Ha? Punot talaga yan. Tanghali eh. Bawi. Uy. Huwag yan. Malalaki lang. Oo, huwag yan. Yan. Butas. Mga baluktot na ganito, kunin mo na. Yun. Sarap pumitas. Bawi. Gan, lalaki na. Bali. Ganda ng size ano. Yun. Pang torta.
Yung isa oh. Yun oh. Sarap. <laughs> Ano no, <laughs> liwali. <laughs> Ha. Ito. Oh, kinukuha yung mga ganito.
Ay, mga ganyan.
Oo, oh, wag. Lalaki pa yan. Basta yung malalaki lang. Tapos yung mga baluktot na may mga butas, maliliit na may butas.
Yan.
Bawi. Kasarap. Second harvest. Yaman. Mga ganito lang. Peng. Yan, mga malalaki. Huwag pinipitas si alanganin. Oh, pitasin mo na lang yung ano, malalaki.
Puro malalaki lang.
Oo, wag ko. Huwag pipitasin to. Pinitas niya na. Yung mga ganito, wag na. Basta yung pang torta size. <laughs> Oh, kaganda ng panda mo. Patay ano.
So yun mga katongs, tapos na kami mag-harvest. So yung sili nga po, naka-10 yung good. Isang bundle yung mga baluktot. So yung baluktot, binayaran mo ng 200 isang bundle. Yung mga good, 45 po ang kuha niya. Bali 450 isang bundle ang kuha ng good. Yung talong, naka 7 bundle po tayo. Ayan, no? Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pangalawang harvest. Marami pa rin kanina nabenta kanina, yung mga bumibili dito. So okay na po, pangalawang halaw natin ng talong. Maganda-ganda naman. So yung sili, okay din, maganda rin yung presyo. Tapos kaya lang yung presyo ng talong medyo mababa. Kanina nga po pala, tinawagan ko si Sir Jimmy. Tulad nito, yung talong po na ito, doon lang po namin ibababa sa buyer sa Gapan. Yung una, binenta lang ko ni Juan, nilako lang ni nanay yon. Bali, pinabayaran ko na lang ng 200 isang bundle. Ngayon, ewan ko lang kung magkano, pero tinawagan ko si Sir Jimmy, ang kuha lang daw po ng talong sa kanya is 22. Bali, 220 isang bundle. Nung nakaraan daw po yon, ewan daw po niya ngayon kung magkano. So nag-update naman po ako sa Sangitan, 25 po ang bentahan doon or 250. So tama lang, mga nasa 20 lang po ang 20 hanggang 25 ang talong. At ayan, iuwi nga po ngayon ni Wally yan, 7 bundle. So may umorder sa akin ng 3 bundle at saka dadalhin sa buyer ko yung 4 na bundle. Sa susunod, sinabi ko, tinawagan ko si Sir Jimmy na pupunta po ako doon, kundi bukas o sa Makalawa. Dahil kausapin ko daw yung buyer niya. Mag-usap daw kami. So pupunta po ako doon sa farm ni Sir Jimmy. Tapos para maituro ko daw yung talungan nito. Tsaka yung sili. So ayan, hakutin mo na, Teng. Dahan-dahan ka lang, ala. Tignan mo kung may gasolina. Ano? Ayan. Ganda naman po ng size ng talong natin. No? Ganda pa ng talong. Hindi ka mukha nung sa tumana. Nakakailan harvest na kami, puro baluktot pa. <laughs> Ito maganda. So ayan. Nagsindi rin po ako ng Nagsindi rin po ako ng electric motor dahil pinapatubigan ko yung talong. So yun mga katongs, unti-unti nang dumarami na harvest natin. Pero sa susunod marami na yung talong kasi ayan, marami na nga pong bunga na maliliit. Ang kulit ni Ruden, ayan. Ang kulit ni Ruden, ayan, laging nakasunod. Ayun o, ganda ng talong mga katongs. Nakakatuwa lang mga katongs, ano? Halos wala pang 2 buwan nung tinanim to. Ngayon, humaharvest na tayo. Bali, kung pa lang to eh, 50, ala pang 50 days yung talong at sili. So nakakatuwa. Umaani na tayo, di ba? So yun, at yung susunod naman magkakabunga yung sitaw natin, malalaki na. Halos marami nang naglalaglag na bulaklak. Yung siling Taiwan na yun, hindi ko maasikaso pa. Dapat nung ginascatter namin yun at nagambulan, napataba. So tapos hanggang ngayon di pa natutubigan kasi nga kinakapos tayo sa tubig. Pero ngayon dalawa na yung ating pagkukuha ng tubig, eh maasikaso ko na yon. So babawi na lang ako dito. Yung sili rito sa yung siling panigang, tataniman ko ng sitaw. <clears throat> Pero yun nga lang mga katongs, dahil nung binomba ko yon, binomba ko ng pandamo, ginambulan. So nung ginambulan po yon, umalsa yung mga buto na damo. Ngayon, ayan, mga nagsisitubo. Ito kasing talong na ito. Ito kasing talong na ito, tulad niyan, ginambulan po yan pagkatapos damuhan sa puno. Ngayon, at saka kung in-sprayan, ibig sabihin, walang garong tutubong damo yan kasi hindi naman nakalkal yung bagong tumutubong mga damo, eh napatay din nung pagka-spray ko. So kaya lang itong kabila, Ito yung na-spray ko. Then ito hindi pa. So din ah, hindi ka nakakatawa. Sobra ka ng kulit ah. Sobra ka ng kulit. Makati ko kasi kumukuha niya bunga, maitim kasi oh. Yan, nakita na naman ng aso yan. Alright mga katongs, at hapon na nga po. Ayan. Bali, ako na lang po naiwan dito. Si Wally umuwi. Dinala yung talong ano. At ayan. Ito nga po yung ginagawa ni Kuya Mar na ating CR. Ayan oh. Yan po yung pinto niyan. Yung plastic. Yung nabibili may kasama ng hamba. So pinalitadahan nun ni Kuya Mar yung loob niyan. Then di pa na ikakabit yung bowl. Then yung bubong po niyan is bakal. Tubular at saka long span. Ganda mga katongs ano. Di na tayo makiki-CR sa kabila. <laughs> Alam niyo mga katongs, pagkakasikwan, makiki-CR lang yung mga bata doon kay Kuya Mar. So ngayon may sarili na. So okay na okay. <clears throat> Ngayon, ako ay nagpapatubig po. Papatubig dito. Yan, kaming dalawa lang po ni Ruden ngayon dito sa Tumana. Umuwi si Wally, si Bato, umuwi. Nagpapagaling ng mga alipunga. So siguro lamayin ko ito para makaluwang-luwang tayo. Yan, dahil patubigin na po lahat, pati yung siling Taiwan doon.
Hello mga katongs. Ayan na nga po. Bali, anong oras na? Alas 9 na. Pinatay ko na yung electric motor. So naka 12 tudling naman ako sa talong na napatubigan. Tapos bukas na maga, papandarin ko tuloy ang patubig sa talong. At sasabayan ko ng spray para sa ako naman. Kasi maraming naninilaw na dahon ng talong natin. Maraming hanip sa ilalim ng dahon. Gawa ng nung nag-spray ako ng pandamo, eh yung mga hanip sa damo nagsilipat lahat sa talong. Yun ang hindi ko kagad na-sprayan, ano. So kaya maraming naninilaw na dahon. Nung tinignan ko, maraming yung mga puting maliliit at saka yung ano tawag doon, yung mites. So bukas, yun ang spray ko. Ang spray natin doon, pamatay talaga ron sa hayop na yun. Tapos yung pagyayari kong mag-spray, eh si Bato kasi hindi pa makakalusong ngayon eh. Baka si Wally lang. Si Wally ay siya magpapatubig. Ako, ang gagawin ko, magpapalupot ako, magbabali ako ng sitaw kasi maraming baging na nakalaylay sa sitaw natin. So nakuha lang tayo talaga ng ilang araw, ano, gawa nung dalawang araw akong nagparit-parito sa bagong sikat, tapos ng araw akong hindi lumusong. Ayan. Tapos pumitas pa ngayon. Maghapon ma-harvest. <laughs> Ganda naman po yung harvest natin kasi una pa lang eh pangalawang harvest sa sili, tapos pangalawang halaw sa talong. Ibig sabihin po kasi ng halaw, tama, yung pa naman harvest din yon. Kaya lang hindi pa yun talaga ang pinaka-kwan. Kasi may mga nauunang bunga po yan eh. Hindi po yan yung kamukha ng sili na maraming nagsasabay na bunga. Yung talong po, may nauunang bunga. Kada isang puno, may isang talong na napipitas ng maaga. So, ganun po nangyayari sa talong.
Eh sa ngayon marami naman nung buko na maliliit, kaya yung gagadarili. Sana eh wag lang umano ng uod. Kasi yung mga hinarvest namin kanina, medyo marami-rami din yung uod. Gawa ng kwan nga po kasi nagsukal po yung talong natin. Kumbaga na ano ng damo. So nung yun nga, bago ko in-spray ng pandamo yon, pinag-grass cutter ko po muna yung matataas para medyo makatipid tayo sa gamot. So yung kabila ang hindi ko pa na i-sprayan ng pandamo. Okay naman no, yung presyo talaga ng talong nasa 20-25 lang. Pero yung sili, maganda po ang presyo. Halos doble ng presyo ng talong. Kaya nakakatuwa. Tapos nakasampung bundle pa tayo. <laughs> Yan. Shoutout nga po puli kay Sir Adrian ano, at saka kay Ate Lani. Ate Lani Reyes at saka kay Sir Adrian Reyes. Yun po, maraming salamat po pala sa pinahiram niyong palay. Bali, yun nga po, limang kaban po yung inuwi ko doon galing sa Bagong Sikat. Nung kinuha po namin yun, kinabukasan, 10 kaban yun. Yung 5 kaban no kay Tita Conching yun, binaba namin. Tapos, yung 5 kaban, ayun, diniretso ko inuwi sa amin. Then, ang napunta na po sa akin, 4 na kaban. Binigay ko po kay Porky yung isang kaban para may pambigas sila, no. At muli po, maraming maraming salamat po muli sa walang sawang suporta. Shoutout po kay Tita Cora Cruz, at saka kay Tito Alex at kay Sir North. Shoutout din po kay Tita Juanita at kay Tito Cesar Gauson ng Talavera, Nueva Ecija. So hanggang dito na lang po muli ang aking vlog ngayong araw. Mag-i-spray sana ako ngayon, kaya lang tingnan niyo po ang lakas ng hangin. So ayan, kita-kits po tayo sa next upload. Maraming salamat po sa walang sawang yung suporta sa TONGSTV Official. At God bless po sa inyo.